Hey! What's up? Ako po si HUSHHUSHRMT at ngayon gagawa tayo ng hotdog sandwich na pwedeng gawin sa bahay. Ayan. Para na rin tong pizza, no? Hotdog, no? So ngayon, ang gagawin natin, naglagay lang ako ng sauce at syempre bumili ako ng cheese. At syempre, hiniwa-hiwa ko lang yung ating hotdog. So, pinakamasarap na bilhin yung tender juicy. Yun ang pinaka-choice namin dahil ito ay sobrang lasa. Ayan siya, guys. So, lalagay ko lang siya dyan sa may foil or sa ating baking pan. At syempre, ganyan din ang gawin natin sa the rest ng ating bread. So, lagay ko na yung bread dyan. And then, alam mo ba, ang nilagay ko lang dito yung ketchup lang na simpleng-simple. Yung banana ketchup, no? Para talagang manamis-namis yung ating pizza hotdog or sandwich hotdog. Kung mapapansin nyo, konti lang, no? Hindi yun talagang sobrang dami ng ketchup ang nilagay ko. Kasi pag sobrang dami naman, halos lasang ketchup na yung ating tinapay. So ngayon, nilalagyan ko na sila lahat. So, anim yung kasya sa aming baking pan na ilalagay natin sa oven. Tapos niyan, yan, in-spread ko lang siya hanggang sa dulo ng ating bread. After kong ma-spread niyan, syempre ilalagay ko yung cheese. Yung cheddar cheese na ginamit ko dito, yan yung mga nabibili lang sa supermarket or sa ating grocery stores. Ayan, lagay ko na dyan. Ang masarap kasi yung may cheese, parang mag-aagaw yung tamis at saka alat ng ating pizza or ating hotdog sandwich. Alright, so isa-isa lang siya dyan. Kung wala naman kayong cheese, pwede naman din ketchup lang, no? Kung nagtitipid talaga tayo ng bongga. Pero yung cheese, mura lang yan, guys. Okay, after nya, nilagay ko na yung ating hotdog na na-slice. Ayan. So, depende sa inyo kung gaano kadaming gusto niyo yung hotdog na ilagay. Kasi yung nilagay ko dito, yung kasya lang din dun sa pwesto ng tinapay. So, nasa inyo din kung gusto nyong dagdagan ng madami or yung isa lang or dalawa lang. Kung hindi kayo ma-hotdog, pwede rin naman yung ham, pepperoni, or yung ating tinatawag na bell pepper. Ayan, mas masarap kung may bell pepper. Pero that time, wala na ako nabiling bell pepper. Yan lang yung available na pwedeng gawin sa gabi, na instant, na pwede talagang kahit sino pwedeng gawin to, no? Kung wala naman kayong oven, kasi in-oven ko to, mamaya-maya i-oven ko to. Kung wala kayong oven, pwede naman din sa ating pan na kawali na iinitin natin siya doon sa kalan. So, same lang din naman yung ano nun, iinit lang din, no?
Tapos takpan nyo na lang. Okay. So, yan. Naglagay ako konti ng mayonnaise. Mapapansin nyo, para siyang slightly orange na pink, no? Kasi nilagyan ko to ng konting ketchup din. Okay. So, ganyan kadami yung nilagay kong mayonnaise. Nasa inyo na lang din kung gaano kadami ang gusto nyo. So, after nyan, lalagay ko na siya sa ating oven. And then, syempre, isasara ko siya. Tapos, actually, mga 10 minutes o 15 minutes, pwede na siya. So, yan, pwede na siyang kainin. At syempre, tingnan nyo naman ang sarap. Alright. Thank you for watching. Love you, Mama.